Ayun nga. Swing. Giro. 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 GM. GM. Giro. GM. Oh, GM. GM. Giro. Giro. Ano po yan? Giro. Ano po? Giro. Ano po? Giro. Ano Ah, ano yung isa? Ano yung isa? Yellow. Yellow. Yung isa green. Green. green yung isa. Yellow. Yung isa. Yellow. Ano pong kulay? Um, hi mo hi. Hi. Uh, hi mo dali. Hi. Uh, Blankies mo sila. Blankies mo sila. Blankies mo sila. Ah, ano ito? Ano to? Ano Anong color to? Anong color? Green. Green, very good. Very good color to. Anong color? Yellow. Very good. Ah. Hay mo sila. Ah, blanket soap cake. Hay ito mo daw sila. Ano, uh, nguso mo sila. Nguso daw blanket cake 'yun no. Nguso daw 'di, nguso daw 'yun. Nguso mo daw sila 'di ba? Oh. So. Monica, Jilin Ate, Ate. <laughs> Giro. Ano gawa ni Jiro? Ah, ano po gawa ni Jiro? Anong gawa ni ate? GM Wow, Jiro. <laughs> wow, si Jiro. Ano nga? Yellow. Yellow. Ano pa yan? Ano pa daw yan? Yellow. Oh, galing. Galing. Yellow. Ah, smile mo daw sila, ismile. smile. Muso daw, muso. Smile. Nguso daw, <laughs> nguso. Smile, nguso. Wow. Wow. Galing. Hmm. Ano? Oh, ano na Yellow. Ano yung nalaglag? Ano yan? Paano yan? Hmm. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? yan? Sige, muna sa loob. Ano 'no? Ano daw? Ay di di dilin. Dilin, nasa kanan. Dilin. Nasa sisi na ni Dilin. <laughs> si dilin.